Good day everyone, ito ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rica Marquez, and welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Pag-uusapan po natin today is, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-prepare ng kahoy. Halimbawa, nagdi-D I Y tayo, wala tayong grinder, wala tayong planer, wala tayong, di ba, yung mga gamit na mga electrical tools. So, naisip lang natin, gusto natin gumawa ng, ah, something na napakinabangan yung oras natin. So, ituturo ko sa inyo paano mag, ah, D I Y na mag-prepare ng kahoy. Kasi pag na-prepare na natin yung kahoy, anything pwede na po natin ano, gawin. Top coat natin, mamimili na tayo kung anong itatop coat natin o mamimili na tayo kung ano yung ating ipipintura. But before that, gusto ko muna magpasalamat po sa lahat ng tumatangkilik ng ating channel, tumatangkilik ng ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? And, uh, kung bago po kayo sa ating channel, ako po ay manghingi ng favor na to click the subscribe and syempre share and like button po. No? Maraming maraming salamat po sa inyo in advance. Okay, so ito na po. <clears throat> Ang nakuha kong ano, nakuha kong kahoy dyan po ito sa aking ano. Ang nakuha kong kahoy ito ay palochina na may mga nabibili na ito per kilo ngayon eh. So, yan. Papansin nyo, may mga pinagpakuan. Ito kasi ano to eh, yung, ah, sa mga paleta, na. Okay, pero kapag ka diniretso natin to na i-, i-, ano, wala tayong katam, walang ano, kung may katam tayo, mas, mas good. Pero pag wala tayong katam, ah, paano natin to ipiprepare? Okay? So, pag ganito ka-rough, ganito ka-rough yung ano, gagamit po tayo ng tinatawag na floor sanding. Isip po natin to gamit po ang mga D I Y na product. Okay, so step one po is lilihain po natin to. This time, itry po natin na lilihain siya gamit ang one hundred na floor sanding. Okay? So ito ay sandpaper. Ha, ganito na siya. Is, this is number one hundred fifty. Ito naman ay floor sanding number one hundred. Ang floor sanding po, meron to one twenty, one hundred eighty, sixty, thirty-six. Kapag ka masyadong magaspang, na gusto mong makuha talaga yung ano, pwede ka gumamit ng sixty o thirty-six o gagamit ka ng eighty, depende sa pangangailangan kung paano mo siya, uh, isasand. This time, ang gagamitin po natin ay one hundred na floor sanding. So ilalagay ko siya dito para madali ang pag-sand, okay, para pantay. So, yan.
So, yan. <coughs> So, tingnan nyo, malinis na siya. Okay? So, ito lang ang problema kasi may mas malalim dito. Ngayon, uh, mas maganda kung uh, try natin na gamitan siya ng mas makapal na liha. So, yun, uh, dahil malalim yung ano natin, try natin gumamit ng mas ma, uh, mas matalim, no? Uh, number sixty po siya na floor sanding. So, ito ay one hundred, ito ay sixty. So, ibig sabihin, pababa yung number, palaki yung grit. Patalim siya. Okay, putulin muna natin para hindi sayang. Magagamit pa natin ito sa iba. Okay, so ganun ulit. So, yun, mas malalim yung sugat niya. So, yan po. <clears throat> Halos pantay na siya, no? Uh, ganyan po siya. No? Ganyan po ang pagliliha para uh, mapantay po natin yung ganito na hindi po tayo gumagamit na katam or planer. Pero kung may pa-planer nyo to, mas madaling gamit, mas madali, no? Mas madaling magtrabaho. Uh, so, kung maliliit lang yung project, good na po itong ginagawa natin. Okay? Pero, yung pinapakita po natin dito is how to prepare ng D I Y. Okay, ang problem po natin ngayon dito is ito, yung mga butas. Okay, paano po natin tatakpan yung mga butas na yan. Okay, and <clears throat> Papansin nyo, meron ding maliit na crack dito. Okay? So gagamit po tayo dyan ng uh, wood filler. Ito po yung wood filler. Uh, buksan lang natin. Ito ay lacquer base. Medyo matagal na to dyan. I am not sure kung okay pa to. Nakita ko lang siya ngayon. Uh, yun nga ang ano natin kasi yung mga pag nagbibideo ako, uh, hindi po ako nagpi-prepare talaga ng scripted or ano. So uh, usually kung ano yung nakikita ko, ano yung ano ko, ginagawa ko na siya. Okay. So yan. So ito po ay paste, natural paste po na uh, wood filler. Okay, maraming brand din yan sa market. Meron pa akong video din nito na kung paano gumaya ng kulay na kulay ng kahoy. No? Ako masyado akong uh, fanatic talaga sa uh, design or yung natural natural beauty ng ano ng palochina, yung mga grains niya. Kaya ito kadalasan hindi ko pinipinturahan, binabarnish ko lang siya sa mga projects ko. Okay, so pwede tayong gumamit ng spatula para matakpan natin yan. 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 Ngayon, dahil malalim siya, hayaan nyo muna siya, huwag nyo kaagad punuin. Kung sisipsipin niya, good. Mas maganda ibaon siya sa ilalim. Okay. Pero minsan, ginagawa ko dyan, kinakamay ko na para ano, okay lang naman yan. Okay. Na dinadaliri ko na siya. Katulad yan. Okay. Now, <clears throat> huwag nyo lang siyang palakihin masyado dahil ang tendency po niyan, yung magliliha ka ulit eh. Kailangan po natin lihain ulit yan na wala na yung ano niya, yung uh, basag. Pero ang problema kasi, kapag ka ganyan, halimbawa ganyan, <clears throat> halimbawa ganyan, tapos binarnis mo na yan, ang pangit, ibang-kaibang kulay. So, ang pag, pagmamasilya, hindi po isahan lang yan, no? Tulad niya, no? Sinipsip lang po, no? Sinipsip lang po yung ating, ano, ating masilya. So, best dyan, kapag ka ganyan, pwede po kayong gumamit ng tingting, no? Pasakan po natin yan para hindi po kayo, uh, hindi po sisipsipin yung ating ano. Mabilis po mag-close yung ano niya. So, pwede pong tingting dyan or pwede kayong mag-ano, kung pwede kayong mag tulis ng ganito din, palochina, kung meron kayong ano, much better po yun. <clears throat> Okay? Kasi itong tingting naman matatakpan niya ito eh. Kasi hanggang nandyan po yan, hanggang malalim po yan dyan. Ang tendency po niyan, lulubog lang ng lulubog yung inyong masilya. So, hindi kayo matatapos. Okay? Yan. Pwedeng ganyan, no? Okay? Yan. Okay, yan. Then, <clears throat> lagay ulit. Kailangan lang mag-iwan ng kahit papano konting awang, katulad nito, medyo nakaangat na, hindi na rin siya maganda kasi puputol ka na. Okay. So, yan. Medyo malalim siya dapat. Yan. And, <clears throat> lagay ulit. Ang kagandahan po nitong sa body filler na ganito, mabilis po siyang matuyo kasi lacquer base siya. Mabilis siyang matuyo. Unlike kapag ka gumamit ka ng mga bawa all-purpose epoxy o ibang putty, medyo matagal. So maghihintay ka ng matagal pagkatapos mo magputty. Ito, ang problema natin dito dahil maliit lang po yung ina-applyan natin. Ah, medyo matatagalan tayo, no? Kaya nga minsan, ang mga pintor, ah, liit-liit lang naman ang gagawin ko, bakit ganun kamahal? Kasi ang preparation, ang paggagawa, parehas lang yan sa malaki. Ang problema lang kasi, yung dry period niya, parehas lang. Okay? So, may bakante siyang oras. So, dapat yun, makita natin at kung paano po natin yan ma, ah, <clears throat> ma-compensate, no? Kapag ka kanyan, nagbayad tayo ng pintor, paano natin mapakinabangan yung oras na naghihintay siya na matuyo or ano. So, yan. Kailangan po natin yan makonsider. Okay. Huwag po kayong ano, eh, maliit-liit lang naman, lalo na sa mga sasakyan. Gasgas lang naman yan eh. Tapos, ang, ang mahal mong maningil, hindi po yun eh. Kasi, ah, yung oras na gugugulin niya, parehas lang halos doon sa ano. Kasi, ah, bawa, yung drying time, kung konti lang yung pipinturahan niya, hindi naman pare, matutuyo yan, porket maliit, yung two hours magiging fifteen minutes, hindi po ganun yun. Kaya, ah, ito, katulad na ito, maliit lang yung problema mo, pero ang pagpatuyo parehas pa rin. Eh, ganun pa rin katagal. Mag-aantay ka pa rin. Okay? So ito, antayin natin to na magiging maayos kasi, ah, itong part na to gagamitin ko na rin to sa plaque pag nagawa natin. Pag natakpan natin to, gagamitin ko siya sa plaque. Okay? Gumagawa din kasi ako ng mga plaque pag ano, gamitin natin to gamit yung car paints. Okay? So pwede rin naman kung ano, ito, imimix with kusot, no? Bawa ito, katulad niyan. Ah, may kusot dito yung pinaglihaan.
Pwede rin po yan i-mix nito para mas malapot, <clears throat> mas ano, mas uh, yun, mas ma, may laman siya pag inano. So pwede po yun, no? Ito, tulad nito, ayan. So pwede po yan. Ayan. So mahirap talaga mag-prepare. Okay. So medyo mas mabilis siya kung may kusot, no? Kasi yung lacquer wood filler medyo ma malabnaw. Okay? So ito, mabilis siyang natuyo. Okay, yan. So pwedeng gamitin yung mga pinaglihaan natin. So ito pa. Pwede na natin gamitan niya ng putty knife para makalat. Yan. Yung ating silya at maidiin. Okay. Yan. Okay. Yan. So, let's wait for uh, mga fifteen minutes. Yung paglilihan natin, hindi na siya ganun kakapal na grit. So, mag-try na tayo sa one hundred. Then, bago tayo magpintura nito, four hundred na. four hundred grit. Okay? So, yun po, tuyo na po siya. Lilihain natin siya. Uh, gamit ulit po yung one hundred grit na liha. Okay, this time, uh, hindi po ako kontento sa uh, mga nadamay niyang area, no? Uh, nadamay area ng ano kasi ibang kulay na siya. So, balik po ako sa one hundred, sa <clears throat> sa sixty, no? Balik po ako sa sixty para malinis ko po, para malinis ko po yung mga area na nadamay kanina, tinamaan ng um, ng wood filler. Ngayon, uh, ganun po talaga, no? Pa, lalo na D I Y tayo, uh, ganun po talaga. Um, yung iba ginagawa nila, dinidiretso ng binabarnish, pero ako hindi po ano, kasi ayoko na nasisira yung uh, grains po nung kahoy. So ang goal natin dito is palabasin ulit yung grains ng kahoy.
So, yun po. <clears throat> Kaya po siya kakinis na. Kaya na po kakinis yung ating surface mula po dito. Gamit lang po ang sandpaper. Okay? So, uh, abangan nyo po sa mga susunod na video natin. So, this is how to prepare po ng ating uh, wood, uh, sandpaper. Uh, kung kailangan magmasilya, magmasilya. Okay? Maraming klase ang masilya. Uh, meron yan epoxy, meron yan uh, katulad nito, wood filler. Pwede po yung body filler. Pero ang body filler kasi, iba yung kulay. Okay? Ito nalalaro pa yung kulay. Pwede pang timplahan. Meron po akong video niyan regarding po sa pagparehas ng kulay dito. Okay? So, abangan nyo po susunod na ano natin, na project na ito. Paano naman po natin to uh, pipinturahan uh, by sanding sealer, or kung gusto natin na bawa pang outdoor, ano yung maganda na pipintura dito pang outdoor. Pero yun nga, uh, i-demo lang natin yun kasi ito gagawin kong plaque. Okay? Para double purpose na po ang ating trabaho. Kaya mapansin nyo, marami pa tayong gagawin dito. Ito pa oh, lilinisin pa natin yan at ito. Nang hindi po gagamit ng planer. Okay? Although may mga gamit tayo dyan, may mga planer tayo dyan, pero gusto ko ipakita sa inyo yung mga D I Y na things sa inyo yung D I Y na pagkagawa. So, this is more on uh, ngayon, preparation tayo. Okay? And abangan nyo po yung susunod na video natin. Okay? Once again, ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rey Camarquez. Good day.